Today's video na pala mga idol, no. Oh. Dula sila Julin mga idol.
Pagbutang Yan sige, ito kay rin butang mo.
Ano sila mga idol, oh. Unsa klase nga dula na dong?
Dua.
Unsa klase nga dula na?
Julin.
Ah.
Julin na daw. Le. Tagduha. Tagduha sir, ba't isa naman?
Mga idol, oh.
Duha ko na ta. Abo na. Tara.
Tara, mano sila idol.
Biskot man. Uy. Be, ang gao. Awan.
Ah. Pagkahuman tirahon.
Isa. Ano? Mato. Sa pinaka sa langit. Okay na. No, sa langit. <laughs>
Tara mga idol. Ito na patat mga idol. Uy, nalagi diri po do. Hmm.
Rin lang. Ako yan na.
Oh.
Piskot na naman.
Ah, nana sa tirahon na siya. Uy, wow, makaigo. Ah. Mga anion din sa pagdula mga idol.
Wala no. Ayo, wala na. Ayo, ano kaya? Ginaw, tuyo.
Narang pa narang patas tunga mga idol, oh.
No, idol.
Oh, ayan ang tirahon mga idol. Maigo mga idol.
Mas lanting.
Tira si Oscar mga idol, tuara.
Uy! <laughs> Laka! Ala! Oda, uy! Lakan Julin Mark. Tagtulo-tulo mo. Oh, turay idol. May kurente. Iskot, kaigo. Ako na may
Ah, igo mga idol.
Siya. Ano
Ah, mga idol. Oh. Uy, barget mga idol.
Hmm, idol. Awa, ubog ha. Hala, hala.
Tira na siya mga idol. Uy, wow.
May kurente naman.
Wah, kaigo mga idol.
May kurente.
Balas po siya mga idol, balos. Wa pa maigo mga idol.
Oy, sakit lang tiyaw. Ay, may kurente.
Mana mga idol. Daog na sila mga idol. Sa dirian taman mga idol.
Kurente doon.
Salamat sa pagtanaw mga idol. Mag ay kalimti mga idol, uh, pag-subscribe sa atong sa atong YouTube channel mga idol, o follow na rin and like and share. So marto mga idol.
Okay.
Salamat.